Okay, ah, uh, statement in time, minuramurang presidente, minuramurang ano, tapos ano, igigil eh, na ng na yung tao, putangin na ninyo kayo, BBM, manggagamit ka talaga, eh, gago, okay, gago ka talaga, eh. oh, presidente ng Pilipinas, gago ka eh, tarantado ka eh, napakawalang yamo eh, so totoo lang, sa mga mga BBM, sorry ah, pero gago talaga yung BBM na yan eh, kita ninyo ah, ang dami problema ng Pilipinas, hindi siya nagpapakita, biglang minurang... Ah, uh, yan ah, ah, uh, gago daw po ang ating mahal na Pangulo, no? Yan ang uh, sabi nitong tutang inandado na to. No? Oo, talagang uh, ginagaya niya yung ugali ng mga lutae. No? Ang ang tapang niyang magmura-mura diaan. No? And then uh, hanggang ano lang naman siya eh, hanggang social media eh, no? Pero sa personalan or sa personal, hindi mampo uh, hindi naman pumapalag. Uh, ako nga, hinamon ko nga sa loob ng ring eh. Bubogbogin ko to eh. Uh, Pag pumalag to, kumasa to sa hamon. Pag labas nito sa ring, wala nang ngipin to. Uh, kasi yung akin, ano lang naman po, sports, no? So, eto, bigyan po natin ito ng reaksyon kasi grabe yung gigil niya sa ating mahal na Pangulo. Ang dami-dami daw problema ng Pilipinas, no? Yun na nga eh. Ang dami-dami problema ng Pilipinas pero dinadagdagan pa nitong uh, busy presidente mo? Oo, kasi uh, alam niyo naman, hindi masagot yung uh, issue dyan sa confidential funds, no? Puro no comment ang sagot. Oo, kung uh, minsan mga lawyer pa niya yung pinapadalan niya, no? Para sagutin yung kanyang katarantaduhan katarantaduhang ginawa. ba diba? Yung kanyang kapalpakang ginawa. Katarantaduhan po yan, kapalpakan yan. Kasi hindi mo masagot eh. Nasaan yung confidential funds? Ano, paano ginasta? Eh, hindi masagot. So, ito po, bigyan po natin ito ng na reaction. Nura ni Inday. Biglang lumabas ang gago. Tapos hindi niya, sabi niya, hindi niya papalakpasin niyan. Putangin na ka, gago. Hindi mo palalakpasin. Tarantado ka pala eh. Ikaw ang dahilan ng lahat ng ito eh. Magpadrug test ka na muna, gago. Magpadrug test ka, gago. Nayupa ka. Tangin na mo, kaya, ka, kaya nakahakalit yung bansa dahil sa sayo. In hinayupak daw po ang ating mahal na Pangulo ah. Hmm? Wala na si Dado. Ah, uh -oh, sabog na. Eh bangag na. Ah, sige tuloy lang natin. Uy, binuto ka namin. Pagmalaki mo pa 'yung boto mong gago. Tangina mo. Malaking boto mo. Eh tanim boto ng isa. Ah, boto ng Vice President mo, mas marami 'yung boto 'yon. Alam mo, kaya kaya naman binuto si Sara Duterte dahil diyan, no? Kay Pangulong Bongbong Marcos kasi ang sabi ni Sara Duterte, no? ah, uh, BBM, pwede mo ba akong gawing vice-presidente mo? Tutulong ako. Hmm. Asan? Tumulong ba? Tumulong bang uh, bangag na vice-presidente? Wala. Diba? Tumulong ba? Tapos sabi pa niya, si BBM hindi uh, kurakot yan. Ha? Mabait yan si BBM. I love you, BBM. kumbaga plastic. ba? Diba? Noon, pinupuri niya si PBBM kasi siya ang dumidikit. Kailangan niya. Kailangan niya pong gamitin ang pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos para siya manalo. Pero dahil nanalo na po siya, ayan, pati posisyon ng Pangulong Bongbong Marcos, gustong agawin. Diba ang kapal ng mukha? ina mo. Ang Sorry, sorry. Mga kapitbahay ko, mano. Sa ang... Tong... Ito mo, sorry. Mainit ulo mo. Labas mo sa akin yung init ng ulo mo. Diba? Oo. Aalugin ko yung utak mo sa loob ng ring. Sports naman yun eh. Oo, pero sisiguraduhin ko alug talaga utak mo. Painit-init. Ilabas mo yung init mo sa katawan. Ay, naku po. naman. Tiguang na Tiguang maut pa nga. Tiguang maut. Sorry, sorry. Nandulas yung bunga nga ko. Hindi ko po sinasadya. Tao lang nagkakamali. Hmm? Anong tawag sa kanila? Mga bobo! <laughs> ah, uh, tuloy! Ang ulo, kaya yung mga gano'y mag-vlog eh. Mag Umihinit eh. ulo ko eh. <laughs> Ilax lang. Kung sasalita ka, hindi mo palalakpasin. Tarantado ka, pinalakpas mo yung baha. Ang daming namatay. Pinalagpas... Oh, anong gagawin ng pangulo sa baha? Dago daw ang pangulo kasi pinalagpas daw ng pangulo ang baha. Anong gusto mong gawin ng pangulo sa baha? Saluin? <laughs> Ah harang gumarang yung pangulo para hindi tumulo yung baha. Ah, san si Sara Duterte nung panahon ng uh, uh, may baha na andoon sa Visayas. umaten Ewan ko ano inatinan niya doon. Hmm? Kasal yata nung uh, dismiss na mayor doon sa Visayas. Ah habang ang pangulo natin busy sa pamimigay ng uh, uh, tulong no sa mga nasa nasalanta ng bagyo, no? Ganon din ang silinirobredo. Uh, si ba? Diba? Pero si Sara Duterte, pinalagpas yung baha, dapat sinalo niya. Dapat si, Sara Duterte yung nandun, saluhin niya yung baha. oh, Dado, dapat ikaw din. Dapat nandun ka, saluhin mo yung baha. Lukulukong matanda ito ah. Oo, oh, may pinagkakatandaan pa ba ito? Dado, pumulag ka na. ako lang to eh. Diba? Sports lang naman eh. Sports lang po ang aming gagawin. May dado. Mag-message ka lang sa akin. Nandyan sa, uh, sa description ko. Yung aking email. Mag-email ka lang dyan. Tuloy natin. Oh, Bakbakan agad tayo. Oh, schedule natin. Boxing. ba? Diba? Boxing tayo. Boxing lang naman yan. Pero sisiguraduhin ko. Alog talaga utak mo. oo Oh, aalogin ko. Ako ang magpapatino sa iyo. Kakastiguhin kita sa loob ng ring. Oh, total ano naman ang matatalo sa boxing sasapukin, sasapakin sa muka. no? Na sampung beses. Kapag natalo mo ako, eh, sapakin mo ako sa muka. 'Di ba? Kahit sampung beses pa kahit 20 pa. Pag natalo kita, ay <laughs> malaki-laki pa naman tong kamay ko, dado. Ah. Oh, ewan ko saan pulutin yung ipin mo. Hindi po ito pagbabanta. Sports po ito. Hmm? Sports. Alam mo yung mga... Yung sports. Ano yan? Maganda sa katawan yan. Diba? Oo. Wow. Oh, para mag-circulate ng maayos yung... Uh, takbo ng utak ni Dado. <laughs> Matakbo pala yung utak. Ay, sorry naman. May dugo pala. Hindi pala utak. Oh, ay, nagkamali na naman si Bullpoint Man. Tuloy natin. Pas mo yung kong kongreso mong magkanakaw. Pinalapas mo yung komunista dyan sa kongreso. Convicted na. Nakokontent ng mga inosenteng tao. Anong gagawin ni PBBM? O. Oh. Diktahan yung mga tao dyan. Hina Dapat hayaan lang yung batas. May batas eh. Kung, sa tingin mo may komunista na naandyan, na, na nandyan sa kongres ngayon, hindi naman po pwedeng sabihin, uh, Uy, huwag ka na pumasok dito. Alis kana Alis. Tanggal kana Oh. May proseso tayo. <laughs> 'Di ba? Kailangan gumulong yung proseso. 'Di diba? e Hindi naman porket pangulo ka maghari harian ka. Kasi professional magtrabaho ang pangulong Bongbong Marcos. Hindi katulad ni Digong pati nga yung ano eh yung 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 uh, malakanyang noon binaboy. Oh. Kung ngayon ang pinapapasok ni uh, Pangulong Bongbong Marcos mga kabataan diyan sa Malacañang noon, ano? Anong pumapasok dyan sa Malacanang? Balita ko mga sexy yun ah. Oh, ah, sexy. Mamerge ka ayo ba? Oh, nababoy ang Malacanang. Sa panahon ni Digong. Uh, ang hirap din na magkaroon tayo ng mga ng presidenteng manyakis. First time po mangyari yan ha. First time po yan ha. Na lumabas yung mga balitang yan. Na may mga sexy si Diana legs ng manok na pumapasok diyan sa malakan niya. Oh, malakan Ang bumaboy, mga duta lang. Hey oh. Grabe. Putanginaka. Bago, sorry, sorry. Hindi. Ah, gigila. Oh, may, may taga-sulsol. Oh, may bobon sulsol Nayan nato. ka. Ngen kalilitaw lilitaw. Tatapang-tapang mga dago. Ah. May ta tapangan yung Pangulo. E sabi nyo nga sa Pangulo, uh -oh. ano, um, kumbaga, uh, kuting. yung e, sabi nyo sa Pangulo, di ba? Tapos nagsalita lang ng isang beses yung Pangulo, gigil na kayo. Isang beses pa lang. Paano magtapang-tapangan kung sinasabi yung kuting? Isang salita pa lang, sunog na kayo. Oh, paano na yan? Kung kuting, dapat hindi pinapansin yan kasi kuting. Eh, bakit gigil na gigil ka? Ah, duda ko. Nagpapakitang gilas to si Dado, ah. Lapit na kasi eleksyon para, alam mo na, maging tagapagtanggol at may money. Money, money, money. Galingan mo, Dado. Oh, yung ganyang katapangan, wala yan. Oh, patunayan mo muna yung katapangan mo physically. Oh, umarap ka sa mga hamon sayo. Oh, bago ka magtapang-tapangan dyan sa social media. Eh pero kung magtatapang-tapangan ka dyan, magwawala ka dyan sa account mo, o YouTube mo, tapos duwag ka naman pala, hinahamon ka ng boxing, di ka naman pala papalag, eh wala. Hmm? Bayot, bakla, sidado. K.O. Pangino mo, ipapakita mo ka, presidential ka? Mali ka na sinabi, mali. Ang dapat sinabi mo, kung may threat sa'yo, Inday, huwag ka magkalala. Babantayan ka namin. I am ordering the armed forces. Uh, ikaw ba naman yung sabihan? Uh, ikaw ba naman yung sabihan na ipapapatay ka? ah uh, ikaw ba naman yung sabihan? Halimbawa ako yung pangulo, pinagban ipapapatay ako pag namatay si Sarah. Natural, hindi ko papalagpasin yun. Alam nga namang magplastik-plastikan pa tayo na ah uh, ako, pinagbantaan ako, tapos puprotektahan ko pa yung nagbanta sa akin. Ay, katarantaduhan yan. Sipain kita sa muka eh. Ikaw dado ah. Mayos ka dado, baka padyakan kita sa muka. Ha? Putang ina muka. Umayos ka dado, baka mamaya magtalsikan yung ipin mo. Hmm. Uh, ano, kakasaka? Oh. Nandyan sa description yung email ko. Umalag ka na. Oh, live yun! Tangina, ina, bu bubugbuging kita sa live! Sa loob ng ring! Tagal ko na naghamon, isang buwan na yata, wala pang... Wala pang paramdam dyan! As your commander in chief, ng PNP, I'm ordering you to make sure that nothing happens to the vice president. Kaya Tapos! Ikaw ba ba natin mo? Kakasuhan mo, gago! Tama! Ang yabang! Gigil si Tio Dado! Oh, talsikan pa yung laway niyan! Partida! Oh! Kita ko, oh, tumalsik laway, oh. Grabe makagago, grabe, no. Wala pong respeto sa presidente ng Pilipinas. Itong gurang na to. Ginagago-gago, minumura-mura ang ating Pangulo. Oo. Huwag nyo naman babuyin yung Davao. ba? Diba? Eh, nakikita tuloy ng mga Pilipino pag sinabing Davao, bastos. Pasensya na po ha sa mga kababayan natin dyan, ha, sa mga kaibigan natin dyan. Pero yun kasi yung nakikita ng mga Pilipino ngayon. Binaboy po ng mga Duterte, ng mga kampunyang, mga garbage creator, ang lugar na Davao. ba? Diba? Bakit? Unang-una, tingnan mo yung mga pag ng mga to, mura dito, mura doon. oh, tapos sa Davao, nandyan yung mga illegal. Sabi nila, malinis yung Davao, yun pala. Tinatago yung baho ah oh, ano yun? Diba? Klarong-klaro, diba? Nako po. K.O. <laughs> Presidente ng A1, tanga ka talaga. Tungang. Talantado. What you are creating is divisiveness in the country. Gago. Bungal yata ito. Yung is, parang alanganin. Uh, bili kang pustiso. Ha? Huh? K.O. Hindi, e, hindi, hindi, ako sana nalalait ha. Sabi ko nga, bili kang pustiso kasi minsan yung mga lumalabas sa bunga nga ni Dado, hindi po natin maintindihan, no? Medyo alanganin eh, 'di ba? So ayun naman nating mga uh, uh, mang fake news mamaya kasi mamaya mali yung pagkaintindi natin eh. Dahil medyo yung hangin lumalabas sa sa butas na ipin. <laughs> Ay, sorry, sorry. <laughs> so magpapustiso para pag nagbigay kami ng reaction, maging hindi hindi maging kumbaga baka sabihin niyo bias kami. Oo. Oh, para maganda yung pagkarinig namin at klarong-klaro No? Eh, may, meron naman sa Lazada. <laughs> Chicken hand galang Pero, pwede na yun. Tutbrasan mo lang pagdating, eh, suotin mo, pwede na. Ha? No? Huh? You are placing the country in the verge of civil war. Gago! Yes, tama. mo. Tama! <laughs> <laughs> Walang laman po yung kanyang mga sinasabi. Yung marereni mo, putang ina, gago, tanga, bobo, 'Di ba? Lahat o, wala pong kalaman-laman. Hmm. Wala nonsense. 'Di ba? Ah. Uh, kala ko may laman yung sasabihin. Mura lang pala. utangin nyo. niyo, halip kayo. Kayong mga nasa kongreso, isa pa kayo, gago kayo. Okay, pasamahin kayo lahat sa akin eh. Ba ba ba. ba. Ang yabang. Wow. No. Ang yabang ni Tio Dado. Hey, oh. Dado naman, huwag oh, naman ganun. may huh? mainitin yung ano ba? Yung itlog mo ba? ha Ikalma e, mo nga yung itlog mo dyan. Ikaw naman. Oo. Oh, pag nabalik, alam mo Dado, pag yung karma, di magsaba ba? Ang kanang karma, di magsaba. Ang gaba, di yun magsama. Di yun magsaba. Uh, nasa huli Dado. Ha? Huh? Mamaya, eh... Bigla kang ano, ha? Huh? Karmahin. Ha? Huh? Uh, Hindi ko alam, nakataga yata ito eh. Baka lasing. Uh, baka nakatira ito ng uh, syuktong. Uri oh. kaya kulapo. Uh, Malay natin, di ba? Uh. Ang ano nato ano? Tani ngayon nagtatalong politika. Uh, nagtatalong politika. Kaya nga minimintin ko FGF sa gitna tayo. Parang di tayo mawala eh. Parang di tayo mawala. Hanggang walang hudyat, mga ka-FGF. We, we want to be in the Cooler side na nag-iisip uh, mga Pilipino. So anyway, yun lang yung video natin, ano, grabe. Basta minura-mura lang naman yung ating Pangulo. Pero tingnan mo, kahit minumura-mura po yung ating Pangulo, no, ay nagtatrabaho po ng maayos, no, ating Pangulo. Kaya supportahan po natin, protektahan po natin ang nag-iisa nating matinong Pangulo ng Pilipinas. Magkaisa tayo, tulungan po natin ang ating mahal na Pangulo kasi binababoy-baboy na po ng mga tao na to, no. No, um, ano lang, uh, magkaisa tayo. Huwag tayong gagaya diyan sa kabila na uh, magbabanta, no? At tayo hindi man tayo nagbabanta eh, ako yung naghahamon lang ng ano, nang uh, sports lang naman po 'yun sa akin, di ba? Oh, kasi kung mainit, mainit pala 'yung dugo mo, dado. Eh, welcome naman ako. Pwede mo akong uh, palagan, ha? Uh, anyway, 'yun lang muna 'yung ating video, mga presa Hindi pa naka -like? Uh, unsubscribe sa ating uh, uh, video ngayon. Uh, huwag kalimutang, pindutin mo yung itlog ni Dada. Itlog ni Dado. Yung, yung uh, like dyan, no? At mag-subscribe na kayo. At, syempre, i-share nyo naman yung ating video. Uh, diba? Salamat po sa mga mag-share. So, ayan guys. Uh, meron tayong Facebook page, Bullpointman 2.0. Search nyo lang yan, at makikita nyo ang hindi nyo nakikita. Oh. So, yan lang, guys. Ingat, ingat, and bye-bye.